Pwede bang mag-install ng Smart Prepaid eSIM kahit nasa abroad ka? Happy swiping mga ka-online palaboy! Straight forward na tayo. Bilang OFW, lagi tayo nagsisecure ng Philippine number para sa paggamit natin ng GCash or Maya at iba pang e-wallet gateway. Or kadalasan, para pang WhatsApp natin sa Pilipinas. Dati, kailangan mo ng physical SIM muna para sa Philippine number. Whether dala mo ito o pinabili mo o pinasabay o binili mo sa mga nagbebentang Pinoy sa abroad. Tulad ko, yung second Philippine number ko, eh nabili ko na dito sa Qatar. Dahil ang una kong dalang SIM card ay di ko na nalodan at na-expire na. Ngayon, mas madali na para sa ating mga Pinoy abroad na makakuha ng Philippine number gamit ang eSIM technology. Dati makakakuha ka lang ng eSIM via postpaid plan. Ngayon, may prepaid eSIM na at Smart Telecom lang ang nagpasimuno nito sa Pinas. Nag-eSIM din ako nung nagpunta ako sa Japan. Prepaid din yon pero data only SIM. Sa makatuwid, pang internet, walang pang text or pang call. Nung nabalitaan ko na may Smart Prepaid eSIM na, di na ako nagdalawang isip na kumuha. Ilang buwan din after niyang ma-launch bago ako nagkaroon ng eSIM. October 2023 lang sila nagkaroon ng email-based QR code copy ng eSIM, kung saan easy-easy mong makukuha ang eSIM QR code via online ordering. Una, pasok ka lang sa Google, type mo Smart Prepaid eSIM at click mo lang yung official website. Dapat ang page na ito ang makikita mo. Click mo agad yung Buy Now. Pero bago pala yan, make sure na yung phone mo ay eSIM capable device. At bago ka mag-proceed, ipapaalala din sa'yo ni Smart ang mga phone na pwede sa eSIM. Kung di ka sure, click mo yung link or pwede mong i-check sa cellular option ng phone mo. Kung wala ka makikitang add SIM, ibig sabihin, di ka pwede. Kung pasok naman sa eSIM ang phone mo, bypass mo na yan. Then proceed ka na agad to add to cart. At very affordable pala ang eSIM. Then add to cart na. Dapat after mag-upload ng page, makita mo ang summary of order mo. Make sure may valid email address ka kasi dun ipadadala yung QR code eSIM mo at yung phone number. At huwag din kalimutan ang valid Philippine number. Kung wala ka, makisuyo ka sa mga kamag-anak mo o kakilala na ilalagay mo muna yung number nila. Maraming paraan para makapagbayad ka. Choose ka na lang sa mga angkop para sa'yo. Ako, ginamit ko yung Una Bank Digital ATM card ko sa pagbili. At ilang segundo lang, pasok na sa email ko ang QR code at Philippine number ko. Baka magtaka kayo, blanco yung QR code image, scroll down mo lang sa baba, makikita mo yung QR code image attachment. Save mo yan sa phone mo. At picturean mo gamit ang ibang phone or i-print mo kasi need mo yan para i-scan later. After nyan, pumunta ka na sa cellular option ng phone mo at i-press mo yung add SIM. Then scan mo na yung QR code at ilang seconds lang dapat pumasok na sa network affiliated cellular company ng Smart yung signal. Dito sa Qatar, under Vodafone siya.
Kahit nasa abroad ka, may Philippine eSIM ka na agad-agad. Pwede mo nang gamitin pang GCash registration mo at huwag mong kalimutan din ha, i-register ang Philippine SIM mo para iwas deactivation.
ご搭乗ありがとうございます。
Pwede bang mag-install ng Smart Prepaid eSIM kahit nasa abroad ka? Happy swiping mga ka-online palaboy! Straight forward na tayo. Bilang OFW, lagi tayo nagsisecure ng Philippine number para sa paggamit natin ng GCash or Maya at iba pang e-wallet gateway. Or kadalasan, para pang WhatsApp natin sa Pilipinas. Dati, kailangan mo ng physical SIM muna para sa Philippine number. Whether dala mo ito o pinabili mo o pinasabay o binili mo sa mga nagbebentang Pinoy sa abroad. Tulad ko, yung second Philippine number ko, eh nabili ko na dito sa Qatar. Dahil ang una kong dalang SIM card ay di ko na nalodan at na-expire na. Ngayon, mas madali na para sa ating mga Pinoy abroad na makakuha ng Philippine number gamit ang eSIM technology. Dati makakakuha ka lang ng eSIM via postpaid plan. Ngayon, may prepaid eSIM na at Smart Telecom lang ang nagpasimuno nito sa Pinas. Nag-eSIM din ako nung nagpunta ako sa Japan. Prepaid din yon pero data only SIM. Sa makatuwid, pang internet, walang pang text or pang call. Nung nabalitaan ko na may Smart Prepaid eSIM na, di na ako nagdalawang isip na kumuha. Ilang buwan din after niyang ma-launch, bago ako nagkaroon ng eSIM. October 2023 lang sila nagkaroon ng email-based QR code copy ng eSIM, kung saan easy-easy mong makukuha ang eSIM QR code via online ordering. Una, pasok ka lang sa Google, type mo Smart Prepaid eSIM at click mo lang yung official website. Dapat ang page na ito ang makikita mo. Click mo agad yung Buy Now. Pero bago pala yan, make sure na yung phone mo ay eSIM capable device. At bago ka mag-proceed, ipapaalala din sa'yo ni Smart ang mga phone na pwede sa eSIM. Kung di ka sure, click mo yung link or pwede mong i-check sa cellular option ng phone mo. Kung wala ka makikitang add SIM, ibig sabihin, di ka pwede. Kung pasok naman sa eSIM ang phone mo, bypass mo na yan. Then proceed ka na agad to add to cart. At very affordable pala ang eSIM. Then add to cart na. Dapat after mag-upload ng page, makita mo ang summary of order mo.
Make sure may valid email address ka kasi dun ipadadala yung QR code eSIM mo at yung phone number. At huwag din kalimutan ang valid Philippine number. Kung wala ka, makisuyo ka sa mga kamag-anak mo o kakilala na ilalagay mo muna yung number nila. Maraming paraan para makapagbayad ka. Choose ka na lang sa mga angkop para sa'yo. Ako, ginamit ko yung Una Bank Digital ATM card ko sa pagbili. At ilang segundo lang, pasok na sa email ko ang QR code at Philippine number ko. Baka magtaka kayo, blanco yung QR code image, scroll down mo lang sa baba, makikita mo yung QR code image attachment. Save mo yan sa phone mo. At picturean mo gamit ang ibang phone or i-print mo kasi need mo yan para i-scan later. After nyan, pumunta ka na sa cellular option ng phone mo at i-press mo yung add SIM. Then scan mo na yung QR code at ilang seconds lang dapat pumasok na sa network affiliated cellular company ng Smart yung signal. Dito sa Qatar, under Vodafone siya. Kahit nasa abroad ka, may Philippine eSIM ka na agad-agad. Pwede mo nang gamitin pang GCash registration mo at huwag mong kalimutan din ha, i-register ang Philippine SIM mo para iwas deactivation.
ご搭乗ありがとうございます。
Pwede bang mag-install ng Smart Prepaid eSIM kahit nasa abroad ka? Happy swiping mga ka-online palaboy! Straight forward na tayo. Bilang OFW, lagi tayo nagsisecure ng Philippine number para sa paggamit natin ng GCash or Maya at iba pang e-wallet gateway. Or kadalasan, para pang WhatsApp natin sa Pilipinas. Dati, kailangan mo ng physical SIM muna para sa Philippine number. Whether dala mo ito o pinabili mo o pinasabay o binili mo sa mga nagbebentang Pinoy sa abroad. Tulad ko, yung second Philippine number ko, eh nabili ko na dito sa Qatar. Dahil ang una kong dalang SIM card ay di ko na nalodan at na-expire na. Ngayon, mas madali na para sa ating mga Pinoy abroad na makakuha ng Philippine number gamit ang eSIM technology. Dati makakakuha ka lang ng eSIM via postpaid plan. Ngayon, may prepaid eSIM na at Smart Telecom lang ang nagpasimuno nito sa Pinas. Nag-eSIM din ako nung nagpunta ako sa Japan. Prepaid din yon pero data only SIM. Sa makatuwid, pang internet, walang pang text or pang call. Nung nabalitaan ko na may Smart Prepaid eSIM na, di na ako nagdalawang isip na kumuha. Ilang buwan din after niyang ma-launch bago ako nagkaroon ng eSIM. October 2023 lang sila nagkaroon ng email-based QR code copy ng eSIM, kung saan easy-easy mong makukuha ang eSIM QR code via online ordering.
Una, pasok ka lang sa Google, type mo Smart Prepaid eSIM at click mo lang yung official website. Dapat ang page na ito ang makikita mo. Click mo agad yung Buy Now. Pero bago pala yan, make sure na yung phone mo ay eSIM capable device. At bago ka mag-proceed, ipapaalala din sa'yo ni Smart ang mga phone na pwede sa eSIM. Kung di ka sure, click mo yung link or pwede mong i-check sa cellular option ng phone mo. Kung wala ka makikitang add SIM, ibig sabihin, di ka pwede. Kung pasok naman sa eSIM ang phone mo, bypass mo na yan. Then proceed ka na agad to add to cart. At very affordable pala ang eSIM. Then add to cart na. Dapat after mag-upload ng page, makita mo ang summary of order mo. Make sure may valid email address ka kasi dun ipadadala yung QR code eSIM mo at yung phone number. At huwag din kalimutan ang valid Philippine number. Kung wala ka, makisuyo ka sa mga kamag-anak mo o kakilala na ilalagay mo muna yung number nila. Maraming paraan para makapagbayad ka. Choose ka na lang sa mga angkop para sa'yo. Ako, ginamit ko yung Una Bank Digital ATM card ko sa pagbili. At ilang segundo lang, pasok na sa email ko ang QR code at Philippine number ko. Baka magtaka kayo, blanco yung QR code image, scroll down mo lang sa baba, makikita mo yung QR code image attachment. Save mo yan sa phone mo. At picturean mo gamit ang ibang phone or i-print mo kasi need mo yan para i-scan later. After nyan, pumunta ka na sa cellular option ng phone mo at i-press mo yung add SIM. Then scan mo na yung QR code at ilang seconds lang dapat pumasok na sa network affiliated cellular company ng Smart yung signal. Dito sa Qatar, under Vodafone siya. Kahit nasa abroad ka, may Philippine eSIM ka na agad-agad. Pwede mo nang gamitin pang GCash registration mo at huwag mong kalimutan din ha, i-register ang Philippine SIM mo para iwas deactivation.
ご搭乗ありがとうございます。